Alam niyo ba na pwede rin gamitin canvas ang abaca? Tampok yan sa pagbubukas ng Bicol Art Exhibit sa Pambansang Museo ng Bicol para isulong ang industriya ng abaca. May detalye si Connie Kalipay ng Philippine Information Agency.
Inilunsad noong Lunes ng Pambansang Museo ng Pilipinas sa Bicol ang isang art exhibit na nagtatampok ng mga painting gamit ang abaca paper bilang canvas na naglalayong isulong ang paggamit at pagpapahalaga sa iba't ibang produkto ng abaca. Ayon kay Jessica Aycocho, Bicol Regional Museum Information Officer three, na ang N M P Bicol ay patuloy na nakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan upang palawigin ang promosyon at konserbasyon ng culture heritage.
Ang Arte Bicolnon Temporary Exhibition ay isa sa mga activities ng National Museum of the Philippines as part of the Museums and Gallery, Galleries Month celebration. Bale, nagkaroon tayo ng ganitong exhibition to recognize not only the artistry but also abaca as part of our culture. So dito sa temporary exhibition natin na Arte Bicolnon, uh, magkakaroon tayo ng pag-showcase ng artworks. At the same time, itong mga paintings natin, ang ginamit nila na um, canvas ay made out of abaca. And as we all know, abaca has been part of our culture and history since uh, before pa dumating ang mga Spaniards in the Philippines, uh, present na po ang abaca.
Ayon pa kay Aycocho, ang temporary exhibition ay nagpapakita ng evolving role ng abaca sa mga Bicolano.
So now, we would like not only to promote our local artists in the Bicol region, but at the same time, we embrace the role of abaca as being part of their artistry.
Ayon naman kay Dorothy Collier, head ng Albay Provincial Tourism Culture Arts Office, ang nasabing programa ay tulong sa mga local artists.
Unang-una, ikinatutuwa po natin na malaman na itong National Museum Philippines Bicol Region ay naglagay o nag, nag, nagtalaga sa kanilang, uh, kanilang lugar na gallery para sa mga art exhibits. So, binibigyan natin ng karagdagang oportunidad or venue ang ating mga local artists na makapag-showcase ng kanilang artworks. Tungkol naman po sa kasalukuyang art exhibit, um, magandang exposure po, kaalaman sa mga tao na ang abaca po ay pwede na rin magamit as canvas for art exhibit. So may mga may karagdagan pong uh, um, karagdagan pong gamit ito pong abaca.
Nagpahayag ng interes si Collier na isama ang abaca, partikular ang abaca canvas, sa pagdiriwang ng National Arts Month sa Pebrero sa susunod na taon.
Alam po natin na ang abaca ay isa na isa sa pinaka-leading products po natin. Kaya um, may mga plano rin po kami na para mapakita po, may showcase po sa buong mundo kung gaano kahalaga ang ating abaca at kung ano ang Ano-ano ang mga pwedeng eh, magamit para sa ating mga abaka. Uh, so bukod pa niyan, um, meron din po tayong National Arts Month celebration sa February. Uh, eh, pwede rin man, pwede din natin itong gamitin na paraan para ma-showcase ang ating produkto.
Hindi bababa sa labing limang likhang sining ang nakadisplay sa exhibit na tatakbo hanggang Oktubre thirty. Noong April fifteen, twenty twenty-two, nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act Number one one seven zero zero na nagdedeklara sa Catanduanes bilang Abaca Capital of the Philippines. Mula sa Albay, para sa Integrated State Media, Connie Calipay ng Philippine News Agency.